Lagi kayo nag-aaway ng inyong karelasyon ay maaaring ito ang nagiging dahilan kung bakit kayo ay lagi nagkakaroon ng pagtatalo. May mga tukso na hindi maiwasan or hindi pagkakaunawaan na lagi-lagit paulit-ulit na nagaganap sa inyong dalawa. Mainam ay tignan nyo ang inyong pong kwarto. Kung ito po ay may mga plastic na halaman na naglalagay ka ng dekorasyon ng mga plastic kagaya ng mga bulaklak na plastic, ito po ay nagiging dahilan din kung bakit nagiging mainitin ang ulo ng bawat isa. Kaya kung ikaw po ay may plastic na halaman, alisin niyo po yan dahil maaaring yan ang nagiging dahilan kung bakit lagi kayo nagkakaroon ng pagtatalo at nagiging mainitin ang ulo ng bawat isa. Ganon din, tignan niyo rin po kung meron pong salamin sa harapan or tapat ng inyo pong higaan. Ang ibig sabihin po niyan ay may mga tukso na hindi maiwas-iwasan dahil nadodoble ang mga nakahiga sa higaan dahil ito ay natatapatan ng salamin. Di ba pag sabi nga po nila sa ating hapagkainan or sa ating wallet, lalagyan natin ito ng salamin para nadodoble ang pera or nadodoble ang pagkain. Sa atin naman pong higaan ay nadodoble ang tao at maaaring ito ay pagsisimulan ng third party. Yan po ang ibig sabihin po niyan. At nagiging mainitin ang bawat isa, yung ulo ng bawat isa, nawawala ng pasensyahan na ito nagiging dahilan ng hiwalayan or mga third party na hindi maiwas-iwasan or mga bisyo na hindi maiwas-iwasan. At ganoon din, tungkol din po yan sa usapin ng mga anak. Maaaring magkaroon ng mga pasaway na anak. Tungkol sa usapin ng pamilya po yan, yung salamin. Kaya hanggat maaari, huwag kayong maglalagay ng nakatapat na salamin sa inyo pong higaan or TV na nakatapat sa inyo pong higaan. Kung hindi ito gagamitin at maliit lang ang space at talagang gustong-gusto mo na maglagay ng TV sa tapat mismo ng inyo pong higaan, kapag hindi siya ginagamit, ito po ay tatakluban ninyo ng kumot. Yung tipo na hindi talaga makikita ang salamin na nakatapat sa may higaan. Kasi isang malaking malas po yan, mga bossing. Kung ikaw po ay meron ding aquarium sa inyo pong kwarto, isang malas din po yan. Kaya tanggalin nyo po siya. Nandiyan yung mga pagtatalo, pag-aaway at salamin din po yan. Dahil hindi po maganda na may sumisimbolo ng tubig sa inyo pong kwarto. Ganon din po, hindi po maswerte kapag po meron kayong mga frame na sumisimbolo ng tubig kagaya ng barko, isda, or kaya po ay may mga palaka, or kaya po ay basta sumisimbolo ng may tubig, hindi po yan pwede. Pero yung isang basong tubig sa ilalim ng higaan sa kwarto natin, okay na okay po yan. Huwag lamang po, mga bossing ko, yung sinasabi ko po sa inyo na may mga sumisimbolo ng tubig dahil yan po ay sumisimbolo ng problemang pagdadaanan pagdating sa usapin ng pamilya, maging sa karelasyon at sa inyo po mga anak. Kaya kung lagi nag-aaway sa loob ng inyong pong tahanan, alamin kung isa sa aking mga nabanggit ay meron po kayo. Hindi po mainam na meron kayong ganyan. Ganon din po yung tunay na halaman naman. Tunay na halaman. Kaya mas mainam, tunay na bulaklak na ilalagay nyo sa base, pero huwag kayong maglalagay ng mga tunay na halaman naman. Kasi sumisimbolo rin po ito, mga bossing ko, ng Yung amoy ng lupa na nasisingot natin at sumisimbolo rin to ng laging pagtatalo sa loob ng inyong tahanan. Swerte po mga yan, sa salas nyo siya ilalagay, pero hindi po ito swerte sa kwarto. Yan po yung mga malas, mga bossing. Ganon din po yung napakaraming kulay pula sa loob ng kwarto. Halimbawa, pula na po yung kurtina, purong pula yung kurtina. Dapat lagyan nyo ng halo. Yung pula, lagyan ng konting puti. Basta konting-konti lang yung mga pula. Kasi yung pula, nagiging mainitin ang ulo ng bawat isa na natutulog sa kwarto. Kaya huwag ka maglalagay ng maraming pula sa inyo pong kwarto. Ay siya mga bossing, kung kinaniwala at gagawin niyo po yan. Good luck po sa inyo po lahat.